Left.
Ay, pink. Ano to?
Ang puta.
Sunny's fa face.
This, what is this? Sa tingin mo?
Air, air blush yan. Ano yan?
What is this? Ganda cord.
Cord. Cord. Cord.
This, what is this?
Oy.
Pa naman yung wipes gagi.
Ano? Ate.
This, what is this?
Dalawa. Ate.
Pen. Pen. Pen.
Ano yung ballpen?
Tangina nyo tapos. Hindi ko alam.
Pen.
Pen.
Tissue gamit.
Ano ba? Tangina ba?
Day in my life as a festival dancer.
Kalat na kayo magtapos. Uy, gago kanino to?
So, ngayon, nang vlog yung tao!
Hindi. Another lip balm. Ay, hindi ka. Ah, paabot nga.
Damit na.
Gago sa'yo yan. Hindi tanga. Sabag mo na. Sabag mo na. Alin dito yung kinuha mo?
Damit.
Dalawa yan.
Damit na pang art school.
Tanga, isa lang pala yung akin. Gago.
As a festival dancer, take two.
Damit na pang art school.
Mm, super kakapagod for makeup dahil mamaya may laban, you know?
Ano ba yan? Tangina talaga hindi yung tulad ko. Tanggalin mo ah. Asan si Jiri? Ay, office na kaibigan. Bili na tayo.
Shut up.
Shut up!
Pag yan hindi, pag yan hindi nagsalita si Nina, ha?
Yeah!
Shut up. Parang ang sexy. Ilan ba dapat?
No!
I-delete ko yan, tanga.
No.
Ang haba na talaga, tignan mo, seven.
Kanina to. Kan, kanina to. Sa kanina to kay Nina.
Case, ano nga tayo? Pakita nga natin mga nasa likod ng case.
Okay, sige.
one seventy na lang pero. Guys, hulaan nyo nasan kami.
Hindi ko kapigilan.
Sige, tara. Alam, huwag ka nang sumayaw.
Hey, smile lang.
Matigas. Hindi gago, pinakailaman.
Saan ako? <laughs> Dami tayo, picture tayo. Yan, picture natin yan.
Masarap ang puta. Masarap siya yun, mga isa. Welcome in the Philippines.
Tama yung sa amin nakaharap.
Hala, sa amin pala nakatutok yun. Putang ina.
Diba? Iba ka.
Prankster ko na. <laughs> Ngayon ko na na-realize.
Realize.
Ba't ako nga dyan?
Wag mo ganyan, ilang.
Don't judge a book.
Pag di mo nababasa yung story.
Pag wala bang cover. Ay, pag walang cover.
Ano naman naman?
Sabi, kanina sinasabihan ko siyang mag-reels sumayaw na, tapos
Why are you looking at me like that?
Tagal ng gravy ang puta. Hindi, hindi pa kami nakakain.
Ayoko talaga.
Laki naman ako.
Wala na daw room.
<laughs>
Kaya ko, darling.
Nabusog mo ako sa manok mo.
Can I get some, darling? Ito, chicken.
Parang naman sa amin.
Oh, go, go, oh.
Creamy na, gentle pa sa Tommy.
Tom Beats tapos ano? Isang Tom Beats tapos isang bakla. Ay, ang sweet.
Creamy na, gentle pa sa Tommy.
Anong lasa nung nag-ano kayo, kumain kayo na sabay? Ay. Isang pepe daw.
Nalasa mo na ba yung kay Isaac?
Pengi ako, sob.
Siya lasang pepe daw, siya sabi ni Jesse.
Ano? Ano?
Ano ba sabi mo lasang pepe daw yung
Sino nandun?
lasang pepe daw yung burger niya sabi niya.
Bakit alam mo?
Uy, mamaya na!
Na, laban na natin. Go ba? Dadaan yan! Dadaan yan! Go, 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 go!
Huwag na lang kayo. Mamaya na tayo.
Diba?
Dito na, mauna na.
Ay, si Bat! Ah! Ah!
Kasya tayong lahat.
Magkano? trese? Eh, tama ba trese to?
Oo, tres.
trenta nga sasabi ko.
Hoy, si Bat!
Hindi, ibaba mo dito. Ibaba niyo sa lapag!
Ilapag nyo!
Ilapag niyo, ilapag. Ina. Patrick, dito ka. Ay, Patrick! Laki naman niya.
Ano
Ano yan? <laughs> Outing! Sophia, oh. Alam namin eh. So, after lahat ng vlog namin, laban na ngayon. May guest. Putang ina, kinukuha niya. Tawag yan! Dali na! Putang ina! Galing! Lapitan niyo pa! School, oh. Babagal kasi. Dito dapat ako mag-aaral eh. Ga?
Saan ba sa bundok?
Baby ko! Yung baby ko!
Gumagana to?
Hindi, joke lang yan.
Be, picture, be.
Tara, picture tayo!
Video yan.
Ay, ano to?
Tara, video tayo!
Ha?
Video to? Walang picture?
Hindi, may nangunguha.
Tara, video tayo.
Nangunguha nga ng langit.
Oo nga, ang sarap mo. Pero taasan mo. Para kita yung Ano, magpamodel
Ayos ka, ako pa inutusan mo ah. Ikaw magtaas mo nakapansin.
Para naka, may panty na doon. Nag-i-imagine na lang siya na nagpipicture.
Meron ako. Hi po. Recruit mo nga si Chantal. Asan ba yung bading na yun? Ito na lang siguro picture na natin, tas i-my day natin. Huwag na lang. Huwag na isama. Hi guys.
Go, layo mo, layo-layo kayo para makita ito.
Gagong galing oh.
Ni ano, Marie?
Ni hao ma.
Go.
<laughs> Nasaan na ba?
Kasya ba talaga yan? Chelsea, lumapit ka kaya.
Nak-video talaga to kung alam nyo lang. Mag-posing lang kayo kasi baka i-screenshot ko. Hindi. Sino yung nasa likod?
Chelsea.
I-zoom ko kaya to bigla, no?
Pupuntang seven eleven ako. Andyan ba? Uy, ano ba yun?
Gago, papasok talaga sila oh. Kala ko ako na. Natatay din ako. So guys, ilang araw na akong nagbibideo po.
Ayaw.
<laughs> Layo ng tingin sa akin. <laughs> Pencil skirt yan ah. Tang ina, iba na yan ah.
Bakit paano ba? Patagilid ba to?
Do you get deja Para maganda, para kita yung
Mamaya ka na. Yeah, I get so deja vu. Pero ibang school tayo. May mga, may mga dating pintados pa, guys.
Tignan mo guys, ang tignan nyo ang dumi na agad oh.
Layo natin, tang ina.
Isay, tara nga. Pakabit nga.
Wow, mag-hairspray siya.
Ma- para para hindi para hindi gumalaw.
Maganda nga yung buhok mo eh, bumabounce-bounce.
Ayoko nga nun eh, nakaka-bother.
Atot!
Hindi nga tutok mo sa amin.
Hamilaw! Wala akong ano sa mukha. Gago ka. Bad bitch.
Perfect! May mga nagagana dyan, may mga maasim. Alas na ako naman.
Sus!
Ayoko na ako nag-
Guys, may mga in- may mga impostor dito. Wag mo nang hawakan.
Kapong kap. Wait lang. Naka-video ba yan?
Yeah. Ano ibig sabihin yan?
Thank you. Thank you.
Kapong kap. Sa, anong language?
Thailand.
Kapong kap. Kapong kap. Kapong kap.
Sawadi ka.
To? Oh, si Ayan, yung dalawang yan. Nagag. <laughs> Wala na nakita.
Our performing.
Kailangan ng ating mga bangus.